Ang aking special guest ngayon. So Miss Alfany, please pakilala ka muna sa ating mga viewers.
Ako nga po pala si Alfany, Alfany Sawando Agapito. 48 years old na ho ako at saka tubong Bulakenyo ako. Doon ako pinanganak pero ang mga magulang ko is Bicolano.
Mhm.
Pareho silang Bicolano. Kasi yung tatay ko sa Polangui, ang nanay ko ay taga Iriga.
Mm. Okay.
Tapos nung sila ay naging magnobyo, doon na sila sa Bulacan. Puro akong Bicolano kasi nga Bicolano silang pareho.
Mhm.
Pero sa Bulacan ako pinanganak.
Ipinanganak. At ilan kayo magkakapatid?
10.
Oh, what a big family. So pang-ilan ka sa 10?
Yes. Ay, nako, Diyos ko, panganay.
Inyong 10 siblings ay nabuo sa Bulacan. So you are panganay. Paano ang ano ninyo, ang pagkasunod-sunod?
Magkasunod lang kami nung pangalawa kasi. Pinanganak yung pangalawa kong kapatid, September 3.
Mhm.
Ako naman is September 21, 75. Kasi tingnan mo 75.
Oo. Mhm.
Yung sumunod sa akin, 76, September 3 ang birthday.
Babae, lalaki?
Lalaki.
Lalaki, and then, ilan ang babae, ilan ang lalaki?
Tatlo. Tatlo ang babae, pito ang lalaki.
Oh, mas madami ang lalaki at panganay ka.
Oo, pito.
Okay, pag-usapan muna natin ang buhay Pilipinas, buhay natin before tayo nakarating ng abroad. How is your growing up?
Mahirap lang talaga kami. Mahirap, mahirap yung mga magulang ko. Pero ako, sanay naman ako sa hirap. Dahil, kumbaga eh, kumo marami kaming kapatid, ang dami namin.
Mhm.
Siyempre, panganay ka, kailangan mo lahat gawin. Lahat isakripisyo mo sa mga kapatid mo.
Totoo.
Kasi yung nanay ko, kumo wala, hindi siya nagtatrabaho. Yung tatay ko lang nagtatrabaho. Ngayon, tumulong din ako sa tatay ko. Ano ng mga papel.
Ano ang trabaho niyo? Sa pabrika ng mga papel?
Oo, parang nakalimutan ko kasi kumo matagal na, ay sa Vitarich.
Okay. Mm. Mm.
Parang sa Vitarich, pero nakalimutan ko kung anong ano, yung tatay ko lang nagtatrabaho.
Mm, mm, mm. Mm. Okay.
Tapos eh, ako, nag-ano ako, yung bang naglabada. Dahil siyempre yung nanay mo at saka mga maliliit pa yung kapatid mo, kailangan mong tumulong.
Yeah. Tumulong. Yeah. Napakalaki ng responsibilidad mo bilang panganay.
Sobra.
Mm.
Kasi talagang ang hirap talaga ng buhay namin noon, sobra.
Yeah.
Pero sa awa naman ng Diyos, kahit talaga nakakasurvive. Yung pinakamasakit na nangyari sa akin, yung nagkasakit ang nanay ko.
Okay.
Yung wala bang, ano ba tawag doon, yung ang layo-layo pa ng mahingan mo ng tulong.
Mm.
Dahil kasi nga kung mga malalayo din yung mga ibang kamag-anak mo.
Yeah.
Kaya yun. Pero mahirap, mahirap talaga.
Mm. Gusto ko lang i-break, Miss Fanny, kasi sa hirap ng buhay, 'di ba, kadalasan sa mga nagtatanan is minsan nare-realize nila kapag nagkaanak, bumabalik sa probinsya. Kasi mas mahirap talaga ang buhay ng Manila kaysa sa probinsya. Bakit nung mga time na lumalaki kayo ay hindi naisipan ng magulang mong bumalik?
Eh, hindi ko alam kung bakit kasi kumo nga yung abuelo ko is parang ayaw yata nun sa tatay ko.
Mm. Okey.
Kaya noon eh, doon sila nag-stay na ng Bulacan, sa Manila yung mga magulang ko. Ngayon, eh, yung buhay ba nila noon, nung mga magulang ko, hindi ko, basta meron, hindi yung, kumbaga, ano ba tawag doon, yung abuelo ko is hindi niya nga gusto yung tatay ko.
Mm. Yeah. Hindi, oo.
Tsaka kaya tinanan yun yung nanay ko.
Yeah, oo.
Yun ang kwento nila.
So ngayon pag-usapan natin, balik tayo dun sa pagkabata kasi ito yung magdudugtong-dugtong ng buhay mo kung bakit ka napunta ng abroad. Ano ang narating ng isang Miss Fanny sa edukasyon? Kahit mahirap ang buhay.
Hindi talaga ako nakapag-aral ng diretso nun sa Bulacan. Di ko mo, natapos naman ako doon ng second year high school.
Mhm.
Tapos, kinuha ako ng abuelo ko.
Sa anong side ito?
Sa side ng nanay ko, ng lolo ko.
Okey.
Sa side ng nanay ko kasi sila, puro nga sila abroad.
Okey. Yeah. Ah, okey.
Yung sa side ng nanay ko.
Mas okey-okey ang buhay ng mother side mo kaysa sa father side mo.
Abroad din yung sa side ng tatay ko.
Oo.
Kaya lang, eh kasi nga eh, ano ba tawag doon?
Oo.
Hindi ko talaga alam kung ano yung mga naging.
Yeah. Mm.
Basta noon, nung time na <laughs> nasa Pilipinas ako,
Pero kahit mahirap ang buhay, yung pag-aaral ninyo magkakapatid ay hindi naman pahinto-hinto?
hindi naman, na-continue naman yon.
Okey. Mm.
Ang ano nga lang is, hindi nakatapos lahat ng kapatid ko ng college.
Mm.
Hanggang high school lang, yung iba.
At ikaw, ano ang narating mo?
Ako, nakatapos ako ng college, 2 years course, HRM.
Mm. Mm, HRM, mm.
Oh, yun ang.
Bakit ito ang kinuha mo? Is it your choice na HRM?
Ay, speaking of choice, eh, meron akong best friend.
Mm.
<laughs> Mapunta tayo sa best friend ko.
<chuckles>
Kasi ako talaga yung gusto ko, midwife, tsaka masscom.
Mm.
Yan talagang gusto ko.
Okey.
Kaso yung best friend ko na si Annabelle, hi, shout out, Annabelle, best friend.
Hi, shout out! Oo, shout out. Mm.
Yung best friend ko na yon, eh gusto niya HRM.
Ngayon, ang sabi niya, hindi daw siya mag-aaral kung hindi kami magkasama.
Mm.
Mag-HRM na rin ako, sabi ko gano'n sa kanya.
Mm, mm, mm.
O di yun, yun na nga. Kaya kaming dalawa hanggang ano, HRM na rin ang kinuha ko. Kaya yun ang naging course ko, HRM. Hindi ko na kinuha yung masscom o mag-midwife, hindi na. Dahil nga, kumo nga, oo, kasi talagang super, super kami nung best friend ko na yun.
Mm. Impluwensya ng kaibigan. Oo, at itong best friend mo is from Bulacan?
No, from Bicol. Kasi doon na nga ako sa Bicol na kinuha na ako, doon na ako oo, nung second year high school, doon na ako nag-continue na nakatapos ng,
Oh, wow. Ah, kinuha ka na nga ng abuelo mo, ng lolo mo, okey. Mm. Mm, mm. Until you finish your, 2-year course.
yes. Oo, doon na.
Okey. Pero siyempre eto kasi ay hindi mo choice, because you were just influenced by your friend. Paano ang isang estudyante na naimpluwensyahan ng isang kaibigan na hindi mo kagustuhan yung kurso?
No, okay naman, parang na, oo, dahil ko mga best friend ko siya, magkaibigan kami, nag-enjoy ako.
Okey naman. Mm.
Lolo ko.
Among the 10, ikaw lang ba yung napunta sa lolo sa grandparent side?
Yes. Oo, ako lang ang napunta sa,
Oo. Ano yun, kagustuhan mo or sinend ka muna ng parents mo dahil alam kong mahirap ang buhay?
kinuha talaga ako nila. Kasi baka daw ako hindi makapagtapos ng pag-aaral kasi alam nga nilang buhay sa Bulacan.
Okey. Mm. Mhm.
Dahil 'di ba pag sinabing release, release yung alam mo naman yung mga sasabihin nun eh, baka sakali ka lang mapunta o makapag-asawa ng maaga.
Napakahirap, oo. Yeah. Mm, mm.
Parang ganun.
Hmm.
Parang, tsaka may mga bagay na hindi mo ba yung, kung, kaya din ako kinuha nila kasi yung bang mga tiyahin ko nga, di ba puro na sila nasa abroad.
Abroad, oo.
Yung bang para din mag-aalaga ako sa abroad.
Paano ang isang estudyante sa piling ng mga grandparents, spoiled? Nasusunod ang lahat?
Ah, hindi. Hindi.
Hindi?
Kasi ako naman kumusanay ako sa hirap. Kung ano lang yung may ano sa akin ng lolo ko.
Mm.
Tsaka kasi yung lolo ko is may bukid. Nasanay ako sa bukid.
Hmm, sarili. Mm, mm.
Ah, nagdadala ako ng mga pagkain.
So, pagsasaka yung kanilang kabuhayan.
Oo, minsan na naranasan ko rin yung magtanim ng palay. Naranasan ko rin. Tapos minsan nangunguha kami ng pili sa ano ng lolo ko, sa lupa ng lolo ko.
Mm.
Meron siyang anuhan ng baboy.
Mm.
Naglilinis din ako ng baboy, dahil nga nag-aalaga nun ng lolo ko ng baboy.
Mm. Sarili din ninyo, hindi nakikialaga, okey.
Oo. Oo.
So dun kayo kumukuha ng income sa ano, sa ng mga anak, okey.
Sarili na. Oo. Oo, nung lolo ko. Tsaka pinadadala siya ng anak niya na
So pero that time kasi siyempre, nung nag-aaral ka meron tayong mga crush-crush. Are you allowed to have a boyfriend while you are studying?
ilang ano pa lang ako nun, mag Mag second year high school, magti third year, ganyan.
Yeah.
Siyempre meron na.
Punta muna tayo sa love life para balanse ang buhay.
Aba, <laughs> okay.
So tingnan natin ang kwentong love life ng ating special guest na si Miss Fanny.
Ay, nako, Diyos, kinikilig.
Kwentuhan mo kami ng journey mo sa love.
Saan?
When you started in getting in love up to you got married.
Ay, nung kasi nung sa Bulacan pa ako, meron akong naging crush talaga, as in crush na crush. Pero komo nga gwapong-gwapo siya. <laughs> Naku, Diyos ko. Eh ako talagang as in suwangad na suwangad.
<laughs> Hindi ah.
Madalas akong masabihan nun na pangit, no? Tapos madalas akong nabubuli lagi. Dahil nga talagang hindi ako maganda, pero tanggap ko naman yun.
Hindi, maganda ka.
Tanggap ko naman yun, sabi ko, dahil kasi yung mga pinsan ko talagang magaganda yung pinsan ko, mga ano.
Napaka-natural nga ng beauty mo eh. Mm. Mm. Mm.
Pero nakrasan nila yung crush ko ba, tsaka may pagkatibo-tibo din kasi ko noon eh.
Oo, parang boyish ka.
Kasi nung time nung nasa 13 years old, 14, eh tibo-tibo ka pa nun.
Mm. Yeah.
Crush lang, sabi ko, tibo-tibo ako pero may crush.
Oo.
<laughs> Sabi ko, crush lang siya.
Pero ano to, okay ang parents mo na meron kang mga suitors.
Ay, syempre, secret-secret lang. <laughs>
<laughs> Eto bang napangasawa mo ngayon? Shout out kay Elmer.
Shout out, babes.
Ay, ito yung boyfriend mo from Bicol.
Yeah.
Okay, tell us about your husband.
Tsaka, 5 years kami na
Mhm. Saan mo na-meet si Mister?
ay, ka-neighbor ko siya. Love your neighbor.
<laughs> O, diba, guys?
Love your neighbor.
So, neighbor lang pala ang forever. Wag nang lumayo.
Love your neighbor. <laughs> Oh, neighbor.
Tell us your journey. Mm-mm.
No, yung kasi yung asawa ko na yun, sobrang mahiyain.
Mm-mm.
Talaga as in.
Mm-mm.
Ngayon, di meron nanliligaw sa akin, pero hindi ko naman totaling pinaparamdam sa kanya na gusto ko rin siya.
Yeah.
Kasi nga marami talaga nanliligaw di sana pumupunta sa bahay, na, pero meron, kahit tahimik lang siya, talagang as in, marami din pumupuntang mga chicks.
Mm-mm.
Talaga sa kanya eh.
Oo.
Kasi kahit tahimik, tsaka tahimik siya talaga talagang, tsaka yung nagustuhan ko sa matalino, tsaka talagang sa bahay lang.
Kasi pogi si husband mo. Mm-mm. Mm-mm. Yeah.
Ngayon ako naman kasi, gala ako. Talagang marami akong friend.
Mm-mm.
Ang dami ko talagang friends. Puro lalaki, magsababae, pero mas marami talaga.
You're so friendly talaga. Mm-mm.
Tapos ngayon, di ko mo, sabi ko dun <laughs> sa best friend ko, siya yung kaibigan ni Elmer, yung best friend ko. Alam mo, lagi niya sinasabi, kinikwento niya yung asawa ko na, alam mo si Elmer, alam mo, napakaganda ng kamay.
Mm-mm. Elmer? Oo.
Tapos alam mo, kung ano-ano kinikwento ng kaibigan ko. Di sabi ko naman, sabi ko talaga, sabi niya, ganyan, ganyan. Sabi niya, oo, tapos ang bait-bait pa, lagi na sa bahay, nag-aaral lang. Sabi ko, parang na ano na rin ako, pero Totally hindi ko naman talaga siya, kumbaga, hindi ko pa siya nun gusto.
Mm, mm.
Kasi nga, masyado siyang bata. Maedad ako sa kanya.
Ah, really? May mas panganay, oh, mas panganay ka, mm.
4 years. O, mas panganay ako. Kumbaga, parang sabi ko, Diyos ko, aanuhin ko yan. Eh, Diyos ko, para na lang ako ate niyan. Parang ganun ba yung sinabi ko?
Mm, mm.
Pero soon na ano ko, na-develop ako kasi si Elmer, meron siyang kaibigan na nagkagusto sa akin.
Mm. Okey.
Nagtotaling sabi naman niya, yung, alam mo, crush kita, sabi niya, hindi mo na si Elmer.
Mm.
Kasi nga, mahiyain. Kahit gusto niya ako, hindi siya talaga nagsasabi na, oy, gusto kita, type kita, hindi.
Mm, torpe kumbaga hindi mm. Mm, mm.
Ako pa talaga nag-move.
Sa mga <laughs> oo, 'di ba? Ikaw ang nanligaw.
Matindi. <laughs> Ayun.
<laughs> Ang saya ng interview na 'to.
<laughs> Nako, babes, nabuking na ako.
<laughs> Walang tinatago dito sa channel ko, lahat napapaamin.
<laughs> Hindi talaga, sa totoo lang.
Mm.
Dahil kasi yung naano kasi talagang hindi kasi siya nagsasalita. Gustong gusto ko siya.
Oo, oo, oo.
Eh, yung kaibigan naman niya, eh, type niya ako. Kasi hindi ko naman siya type. Ano ko lang siya, yung bang talagang friend ko lang sila.
Mm.
Sabi ko, hindi ka ako, sabi ko, ano ka kay Elmer? <laughs> Sabi ko gano'n.
Mm.
Sabi ko, si Elmer ka ako, ang bait. Lagi ko sinasabi, kinikwento sa kanya, oo nga eh, alam mo ba gusto ka ni Elmer? Kasi Don ang palayaw ng asawa ko. Alam mo ba gusto ka ni Don? Sabi ko, gusto ko ni Don?
Mm.
Sabi niya, eh, bakit naman gusto niya ako? Bakit di ako niya ako ligawan?
Mm, mm.
Sabi niya gano'n. Eh, alam mo naman yan yung kaibigan ko na mahiyain. Sabi ko na, sabi ko mahiyain. Tapos di sabi ko, eh ano ko, sabi ko, crush ko pa naman pati siya. Sabi ko gano'n. <laughs> Sabi niya, sabi ko, sabi niya, ha?
<laughs> Hindi na nakapagpigil 'no?
Crush mo si Elmer? Sabi ko, crush mo si Don? Sabi ko, oo, kaya lang eh, mahiyain nga. Sabi, ay, sabi niya, ganun lang talaga yon. Sabi niya, sabi ko, ay, bueno, kailan kaya, sa isip-isip ko, kailan kaya ako to?
Mm.
Alam ko, pero malakas ang pakiramdam ko, gustong-gusto niya ako.
Yeah, mm.
Kasi yung mga,
So, paano nagsimula ang ligawan? By text kasi uso pa noon, textmate or talagang pumupunta sa bahay ninyo?
ay, nung may nag-invite sa amin na maligo ba sa birthday, o sa sapa.
Hmm. Pasapa, o kasi sa Bicol madaming gano'n.
Oo, oo, naligo ba sa sapa. May nag-invite sa amin, tapos dun na nagkwentuhan kami.
Mm. Mhm. Pero this time na kinukwento mo, nakatapos ka na ng pag-aaral?
Tapos, eh, hindi pa.
Ah, hindi pa.
Ano pa lang siguro mga first year college, parang ganun.
Okey. Mm.
Ganon, dun na nagsimula na, kasi 6 years talaga kaming mag,
Mm, mm. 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 Oo. Let's talk about the age gap kasi normally sa parents natin sa probinsya, sometimes isa yan sa diskriminasyon na kapag mas panganay si babae against yung mga parents. What about in your case with Elmer?
ay wala.
Boto ang parents ni Elmer sa'yo kahit mas panganay ka ng 4 years?
Ay, yung, <laughs>
<laughs>
No, kasi yung ate niya noon, parang against noon, yung ate niya.
Medyo against. Mm.
Eh, kasi nga ikaw mo, parang matanda nga ako kay Elmer ng husto.
Mm. 4 na taon, yep.
Kami na ni Elmer, nagkaroon kami ng hindi magandang yung pag-aaway.
Okay. Nino?
Ayan, ni Elmer, nagkaroon kami.
Ah, okay.
Tapos, doon nagalit yung kanyang kapatid sa akin.
Kapatid, okay. Pero this time na kinikwento no, what do you mean by kami na? Boyfriend mo na siya or nag-marry, you got married already?
No, kami, nung boyfriend ko pa lang siya.
Ah, okay.
Eh, kasi si Elmer, kung mga batang-bata pa sa akin, di kumbaga eh, ako yung, oo.
<coughs> Mm. Nag-a-adjust. Okay. Sa pagbabalik, pag-uusapan natin kung paano nila nabuo ang pag-iibigan hanggang nagkabuo sila ng mga anak. Then let's move forward. Paano na kinasal ba kayo doon agad-agad o nagsama muna kayo bago kayo nagdesisyon magpakasal?
Ay, nako, nagbuntis ako, nabuntis ako.
Mm. Nag-aaral ka pa nito?
No, tapos na. Tapos na ako.
Good. Mm-hmm.
Pero alam mo, bago ko na, ano yan, si Elmer, bago ko siya naging nobyo, pray ako ng pray.
Mm-mm.
Tapos, dasal ako ng dasal na sana yung makuha kong lalaki, yung mamahalin ako, yung talagang tatanggapin ng lahat, kung ano.
Yeah, tatanggapin ka. Mm-mm.
Basta, pinagpipray ko lagi sa Lord na yung makuha kong lalaki, yun na talagang forever ko. Yan.
Maganda talaga yung hinihiling natin yung ating magiging partners kay Lord kasi even I, going back to my situation, I also pray na ibigay sa akin ni Lord yung lifetime kong makakasama.
Oh. Yes, totoo yan. Totoo yan.
Mm-mm.
Tapos, tsaka yung simbang gabi, naniniwala ka ba simbang gabi?
Mm-mm.
Nung mag-boyfriend na kami, sabi ko, babe, sabi ko, buuin natin yung simbang gabi.
Mm-mm. Mm-mm. And then you have a wish.
Oh, di ba kasi 3:00, di ba? Nang, tsaka malayo yung bahay nila.
Right. Mm-mm.
Pero talagang nagsakripisyo siya sa akin.
Mm-mm.
Talagang binuo namin yung simbang gabi. Nakabuo kami ng simbang gabi talaga na yung wish namin na talagang kami magkakatuluyan, magkakaroon kami ng anak, ganun.
Matupad. Yeah. Mm-mm.
Doon talaga nagsimula.
So ito palang panganay mo ay Bicol born.
Oo, yung dalawa.
How old is he?
Yung panganay ko, 23 na ngayon.
Yeah. Mm-mm. At para sa kaalaman ng ating mga audience, ilan ang anak ni Miss Fanny?
5.
5. So you have 23, which is your handsome boy, is 23, and then 22, and then lalaki ulit ito.
5 ang anak ko. 22, yung pangalawa. 15, lalaki at lalaki ulit.
So, and then pang-apat lalaki.
10,
10 lalaki ulit? You have how many kids?
Oo, at 5.
Five. Five. So, four boys na sunod-sunod and one girl.
4 boys, 1 girl. Mm. Mm.
Pag-usapan natin kasi very exciting ang kwentong mga anak. Kasi sunod-sunod for ano. So, minsan ba nawalan ka ng pag-asa na, I mean, umasa ka na magkaroon ka ng girl?
Siyempre naman.
Mm-mm.
Sabi ko, Diyos ko, dasal ako ng dasal. Kaso, nung primero kong anak, akala ko nga girl.
Mm-mm. Mm-mm.
Sabi ko, Diyos ko, pero alam mo, nahirapan ako sa panganay ko.
Mm-mm.
Sobra talaga yung sakripisyo ko nung pagbubuntis ko sa panganay ko.
Yeah.
Grabe yung akala ko mamamatay na ako.
Mm-mm. Bakit?
Kasi nga, 3 days akong nag-labor.
Ano siya? Normal? Na normal delivery?
Eh, speaking of normal, ganito yon. Di 3 days akong nag-labor. Sabi nung kumadrona, kasi nga kumo 3 araw na, alam mo, ikaw lang, Pani, ang pinaanak ko ng naawa ako.
Mm-mm. Mm-mm.
Kasi nga, ikaw mo nga, alam, yung sitwasyon ba namin ng asawa ko, dahil, kumbaga, eh, ayoko magpa-ospital.
Mm-mm. Yeah. Why?
Dahil walang, alam kong walang, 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 walang wala.
Financially, you are struggling.
Oo.
Okay.
Kaya kumbaga eh, hindi ko inisip yung magpa-ospital ako kahit ako nahihirapan.
Oo. Mm. So, ibig mo sabihin, ang panganay mo, ipinanganak mo sa bahay na kumadrona.
Talagang tiniis ko yung sobrang hirap. Yes.
Oo. Pero kumadrona speaking, ito yung mga kumadronang hindi yung hilot. Kasi yung talagang license kumadrona.
Hindi, yung talagang kumadronang, oo. Yung talagang ano siya, oo. Oo.
Okay.
Sabi niya, alam mo Pani, ikaw lang yung pinaanak ko na naiiyak ako.
Mm, mm. Mm, mm.
Kasi nga, parang yung bang tinitiis ko yung sakit.
Yeah.
Kahit talagang sobrang-sobra na na hindi ko na kaya talagang sinubukan ko pa rin yung best ko na talagang manganak ako sa bahay.
Yung oo. Naiire mo siya sa normal way of delivery.
Oo. Kaya talagang sobrang, sobrang
So, finally, saan mo naipanganak si panganay?
sa bahay.
So, normal.
Talagang pinilit ko.
Normal. Normal.
Normal sa bahay. Pero hindi ako,
Pero going that because you mentioned us na financially you are struggling, unang anak pa lang ninyo ito.
yes.
Ano ang kabuhayan dati ninyo nung nag-asawa na kayo?
Wala.
Ah, oo. Kano kayo?
Kasi nag-aaral pa yung asawa ko.
Ah, ay, yeah, oo. Parehas kayo nag-aaral. Tama?
No, ako tapos na, siya nag-aaral pa kasi 4 years, bali 5 years na yun nakuha niya.
Ah, ikaw tapos ka na. Mm. Oh, kasi mas panganay ka nga, okay. So, ibig mo sabihin, that time na nagsama kayo, saan kayo nakapisan? Sa magulang mo?
Sa magulang niya.
Sa magulang niya. Okay. So, kumbaga umaasa pa kayo dun sa pang araw-araw ninyong pagkain sa parents ni Elmer kasi nag-aaral siya.
Kasi, oo, kasi nga nasa abuelo ko noon.
Mm, mm. Ano pala ang kinuhang kurso ng husband mo?
Ah, dati siyang computer engineering.
Como nga naging yung tatay niya is na ospital at nag-ship siya ng criminology.
Mm. Okay. So natapos niya ang criminology.
Kaya criminology ang, tsaka lisensya. May lisensya siya.
Mm, mm. So mula ng panganay, pangalawa, pangatlo, nasa magulang pa rin kayo ni Elmer?
No, yung panganay ko, tsaka yung pangalawa, doon ako sa magulang. Doon ko pinanganak yung dalawa.
Mm.
Tapos, kasi maaga akong napunta nandito eh. Kasi kinukuha na ako noon pa.
Ah. Oh, ito na ang pag-uusapan natin. Ang ganda ng sequence ng pag-uusap namin ng aking special guest kasi ano talaga siya, consistent sa kanyang kwento mula sa kanyang pagkabata hanggang nag-asawa at eto na, pag-uusapan na natin ang abroad. Paano kayo nakapunta ng Spain? Ito lang ba ang first abroad na pinuntahan mo o nag-abroad ka sa iba?
Oh, first time kong
So, sino ang unang nakarating dito sa Espanya?
na mga tiyahin ko. Yung, oo, ako, ate.
Na, no, I mean sa inyong dalawang mag-asawa. Ikaw. Mm-mm. Anong taon ka nakarating ng Spain?
2000, 2003?
Ah, matagal-tagal ka na.